Ito ang first movie nyo, big screen, tama ba? Pero meron kayo before, ano ba yun? Streaming.
Fractured.
Mm, yeah.
Sa I one po.
Opo.
Alright. So, can you tell us lang anong reaction nyo? What does it feel like na finally magde-debut kayo sa big screen and together pa? May pressure ba? Or hindi nga ako nangopya, may nagpo-push na lang sa akin.
Um, honestly speaking po, syempre may pressure. Kasi ito po yung first, um, first movie namin, tapos sa big screen pa. So, um, hindi lang siya yung basta, hindi lang ito sakop yung mga sumusuporta sa amin. Pang, pangkalahatan po siya. So, kinakabahan din po kami. Pero knowing na nandito sila Direk, um, nakakampante po kami na merong mag-aalaga sa amin, may, may tutulong, may gagabay. And syempre po grateful kami kasi sa amin ipinagkatiwala yung My Future You. And tama Direk, ang tagal na po ng kwento na to, no? Ang dami na daw po nilang um, nakitang mga artist din, pero sa amin yung endgame. Kaya po maraming maraming salamat. Um, bukod po, actually overall, grateful kami pero sobrang kinakabahan kami para sa, sa first movie namin. Pero parang yung isa pang blessing kasi po doon, magkasama kami. So, meron na kaming kaibigan habang ginagawa yung shoot.
Um, sa totoo lang po, sobrang... Ako kasi dati po, nanonood lang ako sa sinehan. At uh, hindi ko nakikita yung sarili ko na nandun sa malaking screen na yun. At itong unang pelikula sa big screen na gagawin ko, kasama ko si Francine, excited pero sa akin lamang yung kabado eh. Lamang yung, alam mo yun, lamang yung bilang hindi siya, hindi ko siya nakita sa sarili ko na kaya ko siyang gawin, na makakarating ako sa ganitong, sa kinauupuan ko po ngayon, mga katabi ko po yung mga co-actor ko po. Hindi ko po siya nakita na mangyayari sa akin. Pero, sobra po akong saya dahil bilang artista po, bilang um, aktor, isa po ito sa mga pangarap. Isa po ito sa mga gusto po namin mangyari sa craft namin, sa art na pinapakita namin. And tama po si Francine, nandito po si Direk, andito po yung mga co-actors po namin na alam ko po nagagabayan kami dito. At, at sinasabi ko na po, hindi ko po ito makakalimutan. Hindi ko po ito makakalimutan. Ito po ang isa sa mga talagang nasa unang Un- nasa unahan ang iniisip ko. Kung may tanong man kung kamusta yung pagiging artista mo, ay masaya. Kasi napanood ko yung sarili ko sa malaking screen.
Kamusta naman yung look test saka script reading ba yung last one?
Script, kanina yung look test na lang.
Look test. O, kamusta naman, kamusta naman yung ano nyo?
Script reading na last.
Direk, kamusta naman? Nakakakilig ba?
Yun nga, kanina sinabi ko na, syempre, ah,
Hindi siya nakinig direk.
Nakikinig ako. Baka lang may ex, konting details pa.
<laughs> syempre kanina, yung, yung look test, syempre, isa-isang sinasala yung mga artista, then hiwalay mo na si Seth, hiwalay mo na si Francine. Then, gusto ko silang makitang magkasama on one frame. So, tinawag ko silang pareho. Tapos nagbigay lang ako ng instruction. Tingin sa camera, tingin sa taas. Magtinginan nga kayo, nagtinginan sila. Mga five seconds siguro, bigla na lang tumawa si, <laughs> si Francine. Parang, nauna, <laughs> nauna kang tumawa.
Kilig ba yun?
Tapos kasi feeling ko parang yung mukha kasi ni Seth, parang di ko alam kung gino-joke niya sa tingin si, si Francine. Parang, parang wag kang, wag, parang ginagano niya kanina. Nakakakilig na yung dalawa. Sobrang ano, mga bagets <laughs> na kinikilig. Nakakatuwang panoorin.
Masasabi mo naman, Direk, perfect for the role itong
Oo, kasi parang ano eh, tinry ko din, kasi first time ko silang makakatrabaho. So kinakapa ko pa sila.
Oo.
So kaninang look test, nagbigay ako ng instruction lang na ia-acting nila. Ano lang siya, on the spot. Nakita ko yung mata nila, pareho, Francine. Nakita ko si Seth. Feeling ko hindi ako mahihirapan ilabas kung ano yung dapat ilabas. Kasi naturally, nakikita ko mahusay yung dalawang to. Kaya feeling ko maganda yung kalalabasan ng movie sa dalawang ito.
Thank you. Thank you. Thank you, Tito Joey.
Thank you.